Hello po sa inyo lahat at welcome sa aking channel. Ito at muling nagbabalik ang inyong lingkod, PadsPress TV. Hello guys, ito po at kamakailan lang ay nagsalita po si Congressman BOSITA tungkol sa mga nagiging problema ng ating mga drivers na driver na truck, bus at driver. Siyempre, common na yung motorsiklo. Dahil ating po napanood sa mga YouTube na ang mga problema ay ng mga nagiging problema ay ang mga lisensya nila. At ito ang laging may problema na lagi natin nakikita ay ang mga motorsiklo. Pero dito sa plenaryo, sinasabi niya kung ano ang problema dahil sa LTO na nagiging problema dahil sa lisensya ng mga drivers ng truck at bus. Kaya heto po at panoorin po natin ang video ito. At bago po ang lahat ay mag-intro po muna tayo.
Ating mga kasama, maraming salamat po at magandang araw sa ating lahat. Mr. Speaker, ang ating paglilingkod ay makikita at mararamdaman ng taong bayan sa pamamagitan ng ating mga gawa at hindi lamang sa ating mga salita.
Tama po si Congressman BOSITA. Ngayon po ay ina-aksyonan niya, aaksyonan niya ang lahat ng ito. Pero kilala po natin siya na talagang action man. Talagang siya yung mga tumutulong sa mga may problema, lalo na sa mga motorsiklo na mga driver. Pero ito, sa pagkakataong ito, magsasalita pa lang siya. Pero may kalakip na action siguro to.
Ang ipapahayag ko po ngayon ay nangangailangan ng agarang pansin at aksyon dahil marami na ang mga nabiktima dito at patuloy pang dumadami ang mga nabibiktima.
Sabi niya, ang mga nabibiktima, malamang ang mga bumibiktima ay yung mga gobyerno. Yan yung mga umaabuso yan sa gobyerno. Halimbawa na lang, eto mamaya, babanggitin niya rin ang LTO.
Marami na po tayong mga batas, magaganda at talaga namang kahanga-hanga ang galing ng mga gumawa nito.
Talaga naman, ang problema, ang batas natin hindi na na-implement ng maganda. Kaya heto po, sinasabi niya, napakaganda naman talaga ng mga batas na nilikha ng dyan sa LTO.
Pero marami dito ang hindi na ipapatupad ng tama at nagdudulot ng perwisyo at pabigat sa buhay ng marami nating mga kapwa Pilipino.
Mr. Speaker, isa po sa mga ito ang ipinatutupad ng LTO na Republic Act 10930.
Ayan po, Republic Act number 10930. 10930 is a law that aims to strengthen and rationalize the policy regarding drivers' license in the Philippines. The law amends Section 23 of the Land Transportation and Traffic Code or Republic Act number 4136. The law main provision include. Ito po ang isa sa mga binabanggit ni Congressman Bosita.
An act rationalizing and strengthening the policy regarding driver's license by extending the validity period of driver's licenses and penalizing acts in violation of its issuance and application, amending for those purposes Section 23 of Republic Act 4136 as amended by Batas Pambansa Bilang 398 and Executive Order Number 1011, otherwise known as the Land Transportation and Traffic Code. Mr. Speaker, maganda po ang layunin ng mga authors ng Republic Act 10930 at ito po ay ang mga sumusunod. Una, hangad nila na mabigyan ng 10 taong validity ng lisensya sa
Ayan po, ang ganda niyan dahil mahaba yung bawat lisensya ng bawat driver. Pero sinasabi diyan na mahaba ang license expiration niya.
pagmamaneho ang mga drivers na hindi magkakaroon ng paglabag sa loob ng 5 taong validity ng kanilang naunang lisensya. At ang ikalawa, magkaroon ng maayos at istriktong sistema ang LTO sa pagkakaloob ng lisensya sa pagmamaneho sa mga kumukuha nito. Ganyan po kaganda ang layunin ng mga authors ng Republic Act 10930. Ngunit, dahil sa Implementing Rules and Regulations, IRR, na inilabas ng DOTR noong 2019, marami ang mga kapwa nating Pilipino ang tinatanggalan ng LTO ng lisensya sa pagmamaneho. Resulta nito, marami na po ang mga truck drivers at mga bus drivers ang nawalan ng trabaho.
Yan po ang mahirap dyan. Yung pina-implement ng DOTR, ang mahirap dyan, maraming nasagasaan sa ginawa nila.
Sa loob lamang po ng kasalukuyang taon, 2024, ang LTO ay nakapagtala ng 239 na mga drivers na tinanggalan ng lisensya sa pagmamaneho.
Nako, grabe, ang dami po niyan. Eh paano kaya yan? Makakaulit pa kaya sila niyan? Talagang violation na malaki ang nangyari sa kanila eh. Kumbaga, minor lang na dapat ay binibigyan lang ng maliit na kaparusahan. Pero yung tanggalan mo ng lisensya, ang hirap po niyan.
Batay sa demerit system na itinakda ng IRR ng Republic Act 10930. Patunay po dito, Mr. Speaker, marami ng mga truck operators at mga bus operators ang dumadaing dahil marami na sa kanilang mga driver ang tinanggalan ng LTO ng lisensya sa pagmamaneho. Mr.
Anong dahilan? Kung ano yung mga dahilan, bakit tinatanggalan nila ng lisensya? Kaya dito nagagalit si Congressman Bosita eh. Diyan siya galit na galit eh. Yung mga naagrabyadong mga driver na tinatanggalan ng lisensya.
Speaker, nirerespeto po natin ang ating mga kapwa public servants, pero hindi natin maaaring hayaan ang anumang mali na pagpapatupad ng batas.
Kita nyo?
Higit nating dapat pahalagahan ang panig at katwiran ng bawat Pilipino na kailangan nating protektahan at paglingkuran alinsunod sa ating mga mandato.
Yan talaga ugali ni Congressman Bosita. Diyan talaga siya na as a public servant, talagang ginagawa niya ang dapat niyang trabaho. Pero yung umaabuso, hindi niya nagagawa ngayon yan.
Kailangan po natin gamitin ang ating kapangyarihan na ipinagkaloob sa atin ng batas at ng mga nagluklok sa atin dito sa
Oo, tama. Gawin mo ang tamang trabaho mo dahil niluklok ka ng mga tao na bumoto sa'yo dyan sa Kongreso. Kaya si Congressman Bosita ay ginagawa niya talaga ang trabaho niya dahil alang-alang sa mga tao, sa Pilipino, lalo na sa mga driver na bumoto sa kanya.
Kongreso. Kailangan po nating ripasuhin ang ipinatutupad ng LTO na IRR ng Republic Act 10930 base sa mga sumusunod. Una, walang batas na nag-uutos at walang sapat na batayan ang IRR ng Republic Act 10930 para magpataw ng dobleng demerits sa bawat paglabag ng mga drivers ng mga pampublikong sasakyan kumpara sa mga demerits na ipinapataw nila sa mga drivers ng mga pribadong sasakyan. Ikalawa, labag po sa ating saligang batas ang pagpapataw ng LTO ng outright revocation ng lisensya ng mga drivers na pinapatawan nila ng 40 demerits. Ito po ay walang due process. Ito po ay walang due process. Ikatlo, sobra po ang parusa na ipinapataw ng LTO sa mga drivers na tinatanggalan nila ng lisensya sa pagmamaneho dahil sila po ay pinagmulta na ng LTO ng malalaking halaga sa bawat violation o paglabag na inakusa sa kanila.
Tama na yun. Okay lang na pagmultahin sila ng ganong kalaking halaga. Kung malaking violation din naman o minor, pagmultahin pa rin. Pero yung maliit na nga, malaki na nga yung multa, tapos tatanggalan pa ng lisensya. Talagang umaabuso na ang mga nandyan sa gobyerno.
Ikaapat, Mr. Speaker, hindi lamang mga drivers na tinatanggalan ng LTO ng lisensya ang kanilang pinaparusahan. Pinaparusahan din po nila ang pamilya ng mga drivers na nawawalan ng hanap buhay dahil dito.
Masakit po yan. Kumbaga eh, talagang tinanggalan ka ng trabaho. Eh kung yung driver na yan eh, siya lang yung nagbubuhay sa kanyang pamilya. Di ba? Kung siya lang yung talagang eh may pinag-aaral pa siyang mga anak. At mga, eh, kung siya lang ang nagtatrabaho at yung mga anak niya eh, halimbawa, mga tatlo, apat, tapos nag-aaral lahat. Anong mangyayari sa driver? Kawawa naman po yung mga driver.
Ikalima, napiperwisyo rin po ang mga trucking company at mga bus company na nawawalan ng mga drivers resulta ng ganitong pagpapatupad ng LTO.
Ang laki po ng impact niyan sa ekonomiya. Unang-una, yung mga truck na yan, iyan yung mga naghahatid ng mga produkto papunta sa mga export o kung may nag-export, kung i-import ang produkto, yung mga truck driver na yan, ayan ang naghahatid. Kailangan nila ng driver na expert. Kumbaga, kabisado na yung daan, kabisado na yung oras, kabisado na yung bawat galaw ng kumpanya na i-export, i-import ang mga product. Di ba?
Ika-anim, Mr. Speaker, sisirain din ng ganitong pagpapatupad ng LTO ang ating ekonomiya kung
Tama. Yan na po yung ekonomiya. Kumbaga, related na yan sa mga kumpanyang kailangan yung mga output ng kumpanya. Yung mga ina-out ng mga kumpanya na kailangan on time, hinihintay yan ng mga customer eh, yung mga product nila. So, kailangan magaling yung driver at yung driver na yon dapat hindi mawala, hindi matanggalan ng lisensya. Yun yung driver na yon na maghahatid ng produkto.
patuloy ang pagdami ng mga truck drivers at mga bus drivers ang nawawalan ng lisensya sa pagmamaneho. Mr. Speaker, Hindi po natin maaring kalimutan na malaki ang ambag ng mga truck drivers at mga bus drivers sa pag-usad ng ekonomiya sa ating bansa.
Yan.
Paulit-ulit
Yan po yung mga sinabi ko sa inyo, iyan na po yun na sinasabi ni Congressman Bosita.
at maraming beses na nating napatunayan na maraming kawani ng ating pamahalaan ang kulang ang kaalaman sa tamang pagpapatupad ng batas at mga ordinansa para sa mga motorista.
Kasi palagay ko, hindi lang salat sa kaalaman. Pero kung sa palagay ko, pera-pera lang yan eh. Ganyan lang yun. Salat sa kaalaman, pero magaling kumuwenta ng pera. Magaling mangupit ng pera, kumuha ng pera. Ganun lang yun.
Dahil dito, Mr. Speaker, marami sa ating mga kababayang motorista ang nahuhuli, napapatawan ng malalaking halaga ng multa at napapatawan ng patong-patong na demerits ng LTO kahit na sila po ay tunay na wala namang paglabag.
O, tama.
Mr.
Biro nyo, wala naman palang paglabag. Eh bakit hinuhuli pa? Pinagbabayad pa ng malaking multa at kinukuha ng, binabawian pa ng lisensya. Ay talagang mali-mali sila.
Speaker, kaugnay po sa aking mga nabanggit, kami po sa One Rider Party List, kasama si Honorable Congressman Rodge Gutierrez,
Nako, si Congressman Gutierrez, kumbaga, ikaw lang ang nagsasalita. Anong ginagawa ni Congressman Gutierrez? Puro lang yan.
ay nagsumite ng House Resolution Number 2135, Resolution directing the Committee on Transportation to conduct an inquiry in aid of legislation on the propriety and reasonableness of the point system being implemented by the Land Transportation Office. Mr. Speaker, at sa ating mga kasama, maraming salamat po.
Thank you very much. Majority Leader.
Mr. Speaker.
Ayan po, napanood niyo po ang buong video at napakinggan po natin ang magandang sinabi ni Congressman Bosita na talaga namang siyang taga pagtanggol ng mga drivers simula't simula pa noon. Simula't simula pa nung hindi pa siya nagiging congressman. Siya na po ang nagiging sandalan ng mga driver. Siya po kasi ay nasa rider party list. Kaya hanggang dito na lamang po, at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe my channel para lagi kang updated sa bawat upload ko. Maraming salamat po.